Oh, ito po. Teka lang, teka lang. Okay.
One, two, three, go!
Tapang ah.
Ang lakas ng loob nun!
Ang grabe.
Wala oh.
Pag hindi pa kayo tumalon yan, tumalon ng bata.
Bata lang yan. Rob, boy, dito ka na.
Baka hindi pa kayo makatalon.
Sayang yung
Yan si Mekmek, baka hindi ka pa tatalon si Mekmek. Oh.
Kat-kat mo kayo.
Eh.
Putang ina! Nauna yung sigaw bago talon. Nauna yung sigaw bago talon eh.
Ayaw ng tuhod ko.
Hey.
Nakabilad na tayo sa inyo.
Yeah! Oh, ready, go!
Ready, go, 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 go!
Tustado na tayo.
One!
Go!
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 Face your fear, live your dreams.
One!
Hindi, akala mo lang nakakatakot.
Putang ina!
Akala mo nga, ano ba yan?
Tanga na Kuya Meg, si Rob Rob.
First time mo ba tatalon?
Hindi nagdalawang isip tumalon.
No? Akala mo lang nakakatakot.
Pawis na pawis na puta.
Ah, ako nga, init na init.
Tangin na yan.
Kuya Meg, mainit!
Nick! Tangin!
Mainit ba?
One!
Pinagpapaw.
Magsimula muna nga doon sa mababa eh. Doon muna
Two!
Dali, Teo, pag na-try mo yung Kuya Meg,
ako pang baby.
Oh, ready ah?
Ready?
uulitin mo yan.
Ah.
Oh.
Kuya Meg, pag na-try mo yan.
Okay! Mick! Mick!
Sige na!
Mick! Mick!
Tara, video na.
Oh, video na.
Hindi, ikato mo muna to sa ilalim.
Oh, para di ka lumusot.
Tingnan mo, lulusot.
Yeah, para baka, yeah, baka basta sumabit eh.
Oo, oh, para hindi ko mawala.
Tali mo lang.
<laughs> Yung life is eh, lumutang, no?
Naiwan sa ilalim si Kuya Rick ng pagtalon. Ina.
Saklolo!
Dive talaga lahat to.
Okay.
Game, game, game.
Sa!
Two! Go, go!
Malalim ba yan?
<laughs> Mababaw lang, simple. <laughs>
Ano, nangihina na ako dito.
Paano hindi makihina? Heat stroke!
Tayo, pinagpawisan ako dito.
Ang init! Dalihan mo na!
Tangin lang yan.
Tawag doon ka muna dito.
Hoy, Thunders!
Putang ina yung tali, uy.
Tali, abangan mo.
Basta.
Three!
Tamit.
Pwede kang makaganon, unay tuhod.
Kahit sumigaw ka, Kuya Mig, okay lang.
Ay.
Ang tagal lang po.
Gardo Versoza, putang na!
Putang ina. Kala ko imatay na tumawag tumalon eh.
Bilad.
Tawan mo na, putang ina.
Gardo Versoza!
Sige na nga, kanina pa kami dito. Tangin lang yan.
Nanginginig na talaga.
Mek, haba na ng pila doon, doon. <laughs> Nakapila.
Puta, pinagbabato na tayo ng mga nakapila doon.
Yung <laughs> haba ng pila, oh.
Taas naman kasi, pre. Mataas din talaga.
Okay.
Oh.
One second lang yan, one second.
Okay, one,
One second lang yan.
Taas.
two, three, go!
Wow! Woo!
At, at tagal lumutang.
Katalon din.
Sarap, di ba?
Isa pa, isa pa!
Isa pa, isa pa.
Ang tagal mo, isa pa, kami muna.
Wala na.
<laughs>
Daya, isa lang.
Malamig. Grabe lamig sa...
Malamig.
Oo.
Tangina.
Ang lamig.
Putang ina.
Malalim yan eh. Malalim.
Lalim yan.
Parang ano pa nga yun eh.
Malalim.
Okay, ikaw, sus. Wala akong life vest, pre.
Tatlong metro pa lang to eh.
Bamanigas ako sa itlog.
Tatlong metro.